Ang tanong pala ni Madam ay, buti ate, yung asawa mo hindi pinakasal sa kamag-anak nila. Buti pumayag na ikaw na Pilipina ang naging asawa niya. Sa totoo lang, Madam, ang asawa ko kasi talaga, alam ko may mga magagalit dyan na bakit nagsisinungaling, bakit kailangan po magsinungaling, ganyan. Pero ito kasi ang totoo. Ang asawa ko kasi nagsinungaling talaga sa pamilya niya na sinabi niya na kasal na kami kahit hindi pa kami <laughs> nagkikita, sa totoo lang. Sinabi niya sa magulang niya na siya ay may asawa na kahit ala pa. Kahit na maski hibla ng buhok ko, <laughs> hindi niya pa nakikita sa personal, ganun. Tapos ayun, yung pamilya niya, yung kamag-anak niya talaga ay nagalit nga sa kanya kasi nga meron silang gusto para sa asawa ko. Arrange marriage, ganun. Eh kaso nga asawa ko, nakilala naman ako, diba? Kaya syempre, eh, ganda ko na to. <laughs> Eh dahil na nun magagalit dyan, asan ang ganda, sabihin. Baka sabihin pa, may muta ka pa, maghilamos ka, hindi po muta yan, ha? Nagbabakbak yung mukha ko kasi nga, brilliant is life. Kaya ayan, nagbabakbak-bakbak siya. Kaya hindi po muta yan, <laughs> paalala. Ayun nga, sinabi niya na kami eh, kasal na. Ade, nagalit na may mga kamag-anakan niya. Ilang taon siyang, ilang taon niyang hindi kinakausap mga kamag-anakan niya. Limang taon yata. Kasi nga, yung mga kamag-anakan niya, andito sa Dubai, diba? Tas, sa totoo lang kasi, wag, wag rin, wag niyo rin masamain, wag rin kayo magalit kasi may mga Pilipina rin talaga kasi dito na, ano ba, mapaglaro ba, yung may boyfriend sa para pampaload, may boyfriend pang grocery, ganyan. May, <laughs> may boyfriend dahil sa sasakyan, ganun. Kaya yung mga kamag-anakan niya, ang sinasabi nga ay baka dadating din daw ang araw na iwanan ko, ganyan, na iba daw ang Pilipina, ganyan, ganito. Sinasabi rin nila sa pamilya ng asawa ko, sa magulang ng asawa ko. Kaya yung magulang ng asawa ko ay medyo, hindi naman galit na galit, pero pinaalalahanan din si Adeel, nagalit din kay Adeel na ganito, ganyan. Uh, baka iwan ka lang yan, na ganyan ang Pilipina, ganito. Tapos ayun, kinausap niya yung magulang niya na hindi, iba ako, na hindi ako katulad ng ibang Pinay na manggagamit lang, ganyan, na matino ako, ganyan. Tapos ayun, yung pamilya niya, okay na sa pamilya niya, pero sa mga kamag-anakan niya, sa mga lola-lola niya, ayun, galit nga, kaya limang taon niya hindi kinausap. At hindi rin siya <laughs> kinausap, ganon. Eh, ka- kami pa naman ng mga panahon ayun, nung bago-bago ako yung asawa, ang hirap talaga ng buhay ko. Ang hirap ng buhay namin pala. Kaya sinasabi ko nga sa kanya, kasi alam ko namin mga kamag-anak siya, pero hindi ko alam kasi na nagkagalit-galit sila dahil sa akin. Sabi ko, yung pag naghihirap kami, hingi ka ng tulong sa kamag-anakan mo. Di ba marami kang kamag-anak dito? Sabi niya hindi. Sabi niya, kahit minsan hindi ako hihingi ng tulong sa kanila. Ganyan nga. Kasi nga, hindi ko naman alam na marami palang sinabing masasakit na sa akin, kaya siya galit na galit. Ganun kasi ang asawa ko, pag nakakarinig siya ng hindi maganda sinasabi tungkol sa akin, nagagalit talaga siya.
Talagang hindi niya makakalimutan yung sa tanang buhay niya. Kaya nga, sinasabi ko sa inyo, hanggat maaari talaga ayoko nang may makagalit sa kalahi nila. Kasi hindi makakalimutan ng asawa ko yun. Naku, baka gumawa pa ng gulo. So, ayun nga. Alam niyo ba nung minsan, nung tumira ako sa Pakistan, nakilala ko pa yung mga babaeng gusto ipakasal sa kanya. <laughs> Nami-meet ko pa. Dalawang babae yun. Dalawang pinsan niya yung gustong ireto sa kanya na ipakasal sa kanya. Nakita ko pa. Pag, kunwari, nagsalam-salam, oh, how are you, ganyan-ganyan. O pagkatapos, sasabihin sa akin ng asawa ko, yaan yung, yung gusto sa akin ipakasal eh. Ay, ganun ba? Ganun. O, ade, okay, okay lang. Pero yung, ano niya talaga, yung first love na asawa ko, eh, chinika ang asawa. <laughs> Ano? Eh, chinika ang buhay ng asawa sa social media. Pero ang asawa ko talaga, meron talaga siyang, ano, uh, minahal dati na kalahi nila. Kaso hindi sila nagkatuluyan. Kasi, estudyante pala yung asawa ko noon eh, nung sinabihan niya magulang niya na pumunta na nga sa magulang ng babae para hingin ba yung kamay kung payag sila na maging asawa, ganito. Kaso, kasi nga, estudyante pala yung asawa ko. Kasi gano'n na magulang, di ba? Kung sino sa tingin nila ang mas kayang bumuhay sa asawa nila, doon nila ipapakasal, di ba? Kaya yung babae, in-arrange sa nagtatrabaho sa Dubai. Pero, alam niyo, hanggang ngayon naman, maganda naman buhay nung babae, kaya okay lang din na pinakasal siya sa iba. Eh, baka hindi kami nagkakilala ng asawa ko, di ba? <laughs> Kung naikasal sila, di ba? Kaya okay na rin. Ito, ganun, lumalabas pa pala yung bra kong <laughs> paborito ko itong bra na to. Anim na taon na yata ito. <laughs> Lumang-luma na yung asawa ko nung minsan, itinapon pa ito. <laughs> Itinapon ito, ano? Hinahanap ko. Asa ko yung bra ko? Naku, mama, itapon mo na yun. <laughs> Sabi sa akin, abe, lumang-luma na. Sabi ko, paborito ko yun eh. Ewan ko. Eh, basta kasi ako ganon. Meron tayong paborito yan, ano? <laughs> Na kahit na bulok na yan, ayaw pa natin itapon, ano.